Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Today is February 11, 2025 at ang pag-uusapan natin ay itong kasong isinampa nila Congressman Alvarez laban dito kay Speaker Martin Romualdez at kasama rin si House Majority Leader Manuel Jose Dalipe, former House Appropriations Committee Chair Zaldy Co, at kasama rin itong sa Acting House Appropriations Chairperson Stella Quimbo. Meron pa silang isinama several unnamed respondents at dahil nga daw sa malamang na ito ang nag-udyok at posibleng siyang gumawa ng insertions under unlawful instructions ng mga mambabatas na ito. So okay, ang mga nagsampa ng kaso ay tinaguriang allies ng mga Duterte family. Of course, pinangungunahan ni dating House Speaker Pantaleon Alvarez. Kasama na rin dito na kailangan talaga mag-ingay ay sina senatorial aspirants Jimmy Bondoc and Raul Lambino. Ayon kay Alvarez, sa kanilang 29-page complaint, inaakusahan nila itong mga mambabatas na ito ng illegal insertions ng halagang 241 billion peso worth of funds na sinama sa General Appropriations Act of 2025. Kahit na daw ito ay hindi nagre-reflect sa Bicameral Conference Committee report na siyang pinirmahan at inaprubahan daw ng both chambers of Congress. Pero kung makikita natin, uulitin natin itong bicameral report na ipinakita ni na dating Pangulong Duterte, ito ay may mga amendments to the special provisions ang nakalagay dito. Ito yung mga blanco na ang mga to ay hindi pirmado ng mga senador. So malalaman natin dito kung itong kaso ba na ito ay magpupush through hanggang sa korte o hindi ito ma-entertain dahil baka kulang ang elements. So let us see. So ang question nila dito, aba yung 241 billion pesos na nag-appear daw, no, na inserted at nag-appear sa 2025 GAA ay hindi daw kasama sa versions na naaprubahan on first, second, and third reading in both the Senate and the House versions. Pero tandaan din natin, ang mga complainants ay wala mismo sa BICAM conference. Hindi rin naman nila alam kung ano ang mga napag-usapan at naayos, di ba? Napag-usapan, naagrihan na amendments sa kanilang mga versions. Pero dahil nga daw hindi ito naman naaprubahan sa first, second, and third reading, aba, paano daw nangyari na yung 241 billion na halaga, no, ay na-insert at ma-include sa GAA. So ito ay malinaw na falsification of legislative documents under Article 170 of the Revised Penal Code. Pero pinag-usapan na natin dati, ano-ano nga ba itong elements ng falsification of legislative documents? Ayon dito mga ka-clear, okay? Ang elements of the offense ay the offender alters any bill, resolution, or ordinance enacted or approved or pending approval by either house of the legislature or any provincial or municipal council. And yung nag-commit, no? Yung akusado o yung suspect, okay? Yung akusado o yung suspect ay nag-commit ng ganong aksyon without proper authority. So dapat ma-prove nila dyan sa kanilang complaint na nagkaroon ng alteration. E sabi nga nila nagkaroon ng alteration at paano nangyari iyon? Dalawa lang nga daw doon sa versions ng first, second, and third reading. Pero di naman nila nasabi kung ano ang naganap doon sa conference, sa BICAM conference, kung ano na pag-usapan doon. Hindi yata nila kasama o naisama sa kanilang complaint. Dahil kaya nagkakaroon ng BICAM conference ay para maayos ang kanilang mga versions, magkaroon ng mga amendments. Di ba? So siguro dapat ma-prove din nila na during the BICAM, wala itong halagang ito. At itong halagang ito na sinasabi nila ay inilagay after the ratification. Okay? Nung BICAM report. So dapat maliwanag yun doon. Pero kung wala, baka kulangin sa elements. Okay? Ito pa, sinabi din nila dito sa batas na ito, dapat yung gumawa ay kumilos, nag-insert without proper authority. Eh paano? Sinabi nga ni Congressman Stella Quimbo na may mga blanco pero ahead of time, before the ratification or approval of the BICAM report, meron na silang napag-usapan na halaga.
Kumbaga, approve na nila nung BICAM Conference Committee members. Meron silang mga halaga at hindi naman ang sinabi ng ilang mga senador, including Senator Risa Hontiveros, na wala siyang nakitang blanco. Okay? So, dapat nilang i-prove na yung nag-insert ay walang proper authority. So, yan yung mga elements ng falsification of legislative documents. Now, sige nga, panoorin nga natin ito.
Yung una, siyempre, yung falsification ng legislative document. Dito naman sa Ombudsman, yung violation ng Section 3E kung saan ay sinasabi na kung merong kang ginawa na dihado yung gobyerno, no, at nawalan yung gobyerno, ay pupwede kang kasuhan.
Ano ba yung ginawa nilang nagpadehado sa gobyerno?
Oh, ano yung ugat nito, sir?
Eh, yung pagsingit ng imagine 241 billion pesos. Ang laking halaga yan. Hindi mo pwedeng sabihin na typographical error yan na kinurek ng technical working group. Mahirap po, ang laki ng amount na involved.
Ito ba yung mga blanks? Yung 441?
Opo, yan ho, yan yun.
Binilang niyo po yun, parang kinumpute niyo lahat.
Marami yung blanco na yon. Ngayon, nung tinignan namin ano yung mga nilagay nila doon sa blanco, tinotal namin, umabot sa 241 billion.
Sir, bakit po 12 yung counts ng falsification of legislative documents?
Palagay
Kaya ito naging 12 counts, mga ka-clear, dahil sinasabi nila na nag-fill in the blanks 12 times. Kaya 12 counts. Okay? Pero of course, pakinggan natin kung ano ba, ha? Ang tinuran dito o komento ng ilang mga mambabatas na idinawit dito sa kasong ito. Okay? Ang sabi nitong si Congressman Dalipe, aba yung motibo daw itong si Congressman Alvarez ay kaduda-duda. Una, bakit nga daw ba yung House members lang, no? Yung mga taga-House lang ang ginawang respondents. Samantalang lahat naman sila, syempre pag BICAM Conference Committee, collegial body ito, hindi lang House, kasama yung Senate. Di ba? At ang collegial body ang siya nag-approve ng spending bill during plenary deliberations. So sinabi pa nga dito, nako, marami naman daw opportunity itong si Alvarez na i-raise yung questions na yan. Di ba? Yung objections na yan. At i-point out kung meron namang mali o any supposed infirmities. At gagawin niya ito during plenary discussions. Ha?
Pero hindi siya kumilos. Hindi niya ginawa. Tahimik siya patungkol dito sa legislative process. At itong biglaan niyang pagsulpot para ito ay tanungin, anong sabi dito? Yan. It only reinforces the fact that these accusations are not grounded on actual violations but are politically motivated attacks meant to discredit the House leadership. Yan ang sabi ni Congressman Dalipe. So baseless daw, sabi naman ni Congressman Acidre. Ito mas matindi. Ano ang tugon dito ni Congressman J.J. Suarez? So pakinggan natin to.
Balak magplano, ay may plano daw pong mag-file ng kaso si Speaker Alvarez, dati Speaker Alvarez at mga ilang kasama niya dahil sa sinasabing insertion sa budget.
Well, unang-una, we welcome it kasi handa naman natin na ipaliwanag lahat na nangyari sa budget process at wala naman tayong tinatago dahil alam naman natin na naging legal ang proseso na ipinatupad ng mababang kapulungan sa pagpapapasa ng budget. Ngayon, itong fina-file na kaso o plano nilang i-file na kaso, kung titignan lang natin yung timing, medyo nakakapagtaka kung bakit sila magpa-file ng isang kaso ngayon. Ang totoong issue po ngayon ay yung impeachment ni Vice President Sara Duterte. Yun ang pag-usapan <laughs> natin at yun ang tutukan natin. At kung titignan din naman natin yung mga personalities behind this supposed case, isang kaalyado ng Vice President at isang taong gustong kumandidatong senador, nakaalyado din ng ating Vice President. So I suggest, let's stick to the issue, let's talk about the impeachment, at wag na wag po natin kakalimutan, itong impeachment, medyo umiingay na po ito. Kung dati 215 signatures lang ang naiparating namin sa Senado, may nagpahabol pa pong 25 more signatures coming from other congressmen. This is not only majority, this is super majority of the House members calling for the impeachment for the Vice President. So these are the issues that we need to talk about, and these are the issues that need answers.
Hindi daw po sila nabibigyan ng kopya ng kanilang request.
Eh siguro dahil hindi sila pumapasok sa Congress. Kasi kami lahat, may kopya kami ng enrolled bill. In fact, binotohan pa namin yan sa plenary eh. Siguro hindi pumapasok si dating Speaker Alvarez, kaya wala siyang kopya.
Okay, oo nga no. Ano nga ba daw ang karapatan ni Alvarez na manguna sa pagrereklamo at sasabihin niyang may mga blanco when in fact, parang wala naman siyang kaalam-alam sa nangyayari sa House. Eh lagi nga siyang absent.
Natatandaan natin na itong si Alvarez ay kinasuhan na nga sa Ethics Committee dahil sa kanyang continuous absences. Buti nga nakalusot lang eh. Pero may nag-complain na sa kanya dahil wala siya lagi. Wala siya lagi sa house. Hindi siya uma-attend. Pero inamin din naman niya, <laughs> parang work from home itong si Alvarez. Okay. House Ethics Panel sends letter to Alvarez. Ano bang reklamo dito? Okay. Alvarez is facing complaint before the Ethics Committee for his habitual absences, libelous remarks against public officials, and seditious remarks which he made during rallies. Okay? So may issue na to na laging absenero to. Diba? Pero buti nga nakaligtas mga ka-clear. Okay? Na-dismiss yung complaint sa Ethics Committee. Ito. Okay? Yan. Ethics case versus Alvarez junk. House panel to still hear two other complaints. Okay? Ang sabi dito, okay, but then for the continuous absences, the members resolved that today, that we are able to dismiss that just because of lack of evidence, because the evidence presented there was only based on the statement of one of our colleagues here, which called on him, okay, Alvarez, to work. And then there is no specific or very concrete documents on how many absences. Pero hindi ito maikakaila ni Pantaleon Alvarez na madalas siya nasa Davao. Ito yung kanyang pag-amin mga ka-clear. Pakita natin ha, para meron naman tayong ebidensya na inamin naman niya. Okay? Yan, what happened at the preliminary ethics hearing versus Pantaleon Alvarez, May 17, 2024. Okay? Okay, sinabi dito, the committee said it decided to drop the other complaints against Alvarez because the complainants only presented statements of a fellow lawmaker who called on Alvarez to show up at House sessions. Okay, while Espares did not name the congressman, La Union 1st District Representative Paolo Ortega in April said in a statement that House members have not seen Alvarez for quite some time and urged the former House Speaker to join discussions during committee hearings and plenary sessions. So, lagi siyang wala. Alvarez, however, presented a letter from the Secretary General allowing him to work from his home district. So, nagtatrabaho lang siya mula sa Davao. Yan o, from his home district. So, hindi na talaga siya pumupunta. Ano makikita niya? Ano madidinig niya during plenary sessions? Committee hearings? Wala. So sabi dito, hindi naman lahat ng trabaho ng isang representative is nandito yung presence all the time, Perez said in a media briefing. Okay? So ibig sabihin, hindi naman kinakaila na lagi siyang wala sa House. Although nagtatrabaho siya, work from home, pero still, tama naman si Congressman JJ na anong makikita niya? Paano siya makakapag-oppose? Paano siya makakapag-raise ng issues at questions kung wala naman siya sa plenary sessions? Absenero daw, okay, nagtatrabaho ka work from home, absent ka pa rin. Pero tignan pa rin natin ano ang mangyayari sa mga kasong isinampa nila. Abangan lang natin kung ito ba ay magpo-prosper or madidismiss. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.